Good morning. I'm back <laughs> for three years on and off. Um, inaalagaan ko kasi yung tatay ko sa Mindanao. He was very sick. Pero ngayong wala na siya, I probably have time to do some things like this. Um, I was just bugged lately by the thought that some people are very busy with their activities um, and their <clears throat> um, objective of saving the queen. But my thoughts uh, are buzzed by how do we save our country? How do we save our country from the present leadership, from the past leaderships, from the result of those uh, leaderships, and from the oppression of the oppressed right now? Um, nagagalit tayo sa klase ng gobyerno na meron tayo, pero tayo rin ang naglalagay ng mga tao sa pwesto na walang alam sa pamamahala, walang alam sa batas, walang kakayahan sa paggawa ng mga makabuluhang panukala dahil wala naman silang edukasyon para maging lingkod bayan. Karamihan sa tumatakbo sa pagkakongresista o pagkasenador ay ginagamit lamang ang popularity. Katulad ng popularity ng mga artista, mga game show host, uh, mm, yung iba, basketball player, kaya mga boxer. Yung iba, yung karamihan sa kanila ay mga pamilyang nag-umpisa na bilang dinastiya at patuloy na gustong maghahari sa pamamagitan ng panunuhol o di kaya ay pananakot. Sa akin lang, hindi kailanman basihan ang sinseridad sa serbisyo. Yun kasi ang madalas sabihin ng mga ng mga hindi naman qualified na mga uh, politiko na tumatakbo. Uh, sincere naman daw sila sa pagsisilbi. At ginawa ng parang excuse yan ng mga gustong magsilbi sa sa puli, uh, puli, uh, sa publiko na wala naman silang qualifications talaga. Um, maraming sincere, pero madalas ay they are uh, very sincerely wrong. <laughs> At uh, kailangan ng bayan ay ang mga lingkod bayan na merong edukasyon, yung merong kakayahan, may integridad, moralidad, at yung mga patriotiko, yung talagang nagmamahal sa bayan, yung handang uh, ibigay ang buhay para ipagtanggol ang kapakanan ng bayan. Naalala ko minsan may isang Koreano na in-interview.
Ang sabi niya, the Philippines is not poor because it is poor, because it lacks natural resources. Um, the Philippines is poor because Filipinos don't love the Philippines. At makikita mo yung ganon, that the people don't love the Philippines because they keep on electing people who are not qualified and who destroy our country in the process when they are in power. So, napaka-importante ng education, edukasyon, competence, kakayahan, integrity, integridad, morality, moralidad, at ang malaking bagay doon ay ang pagmamahal sa bayan. Napaka-importante ng edukasyon. Mas edukado, mas maraming alam na impormasyon na maaaring makakatulong sa mga isyu na pinagdidebatehan sa Senado, sa Kongreso. Kung edukado ang isang tao, no? Hindi lamang sila may sapat na kaalaman, sila ay may tamang bokabularyo. They have the right words, they have the right vocabulary o mga salita para magpaliwanag ng maayos kapag sila'y tumatalakay ng mga isyo para sa ikaaayos ng bayan. Tanong ko lang, narinig nyo na bang tumalakay ng isyu si Lito Lapid? Siya ang tinatawag kong chairman ng Committee de Silencio sa Senado. Walang sinasabi, wala ring nagagawang batas. Ganito ba ang klase ng senador na gusto niyong swelduhan ng ating mga buwis at gusto niyong bigyan ng pondo? Wala pa akong nababalitaan na napuntahan ng pondo niya. May nabalitaan na ba kayong programa at plataporma ni Lito Lapid? Maliban sa corruption, ganun na, ganun na, ganun na lang ba natin i-dispense yung pera ng taong bayan? At para naman tayong nagtatapon ng perlas sa putikan ng mga baboy. So isa pa, katulad ni Robin Padilla, number one daw sa halalan. Pero simpleng parliamentary rules or parliamentary procedure ay hindi niya alam. Nasaksihan ng buong mundo ang kanyang I move, I move. Dahil kahit simpleng pangungusap sa bokabularyo ng Senado ay hindi niya alam gawin.
Mabulaklak ang bibig ni Robin eh. Kaya nga parang uh, binara din siya ni Pio, Pia Cayetano nung, nung parang <laughs> inaaliw-aliw niya lang si Pia dahil hindi niya alam mag-move ng, ng isang resolusyon. So mabulaklak ang bibig ni Robin na kumikiliti sa mga mangmang at uto-uto. Pero ito yung mga salitang walang kwenta kung ang pag-uusapan ay mga isyong tinatalakay sa Senado. Tingnan niyo ang pagrarason ni Willie Revillame. Hindi naman daw kailangan ng edukasyon kung gusto mong tumulong. Wala na nga sa ayos, wala pa sa konteksto. Ang totoong pagtulong sa bayan, kung yun lang ang pakay mo, ay hindi nangangailangan ng pwesto sa Senado. Willie Revillame, you will serve our country better kung umatras ka sa kandidatura at ipagpatuloy yung game show mo. Huwag mo nang dagdagan ang trahedya ng Senado. You're adding to the likes of Robin Padilla and Lito Lapid na wala namang ginawa kundi manahimik lang o magsuklay ng bigote sa pub- publiko dahil wala namang matinong masabi. Ito lang ang sa akin, ano? Kung mapapasiguro mo, Willie, that you can discuss lengthily and intelligently very crucial national and international issues that involve our geographical safety, economic stability, preservation of patrimony, and the protection of democracy, baka pwede kitang i-consider, pero wala ka talaga eh. Ang, ang nahahalata lang naman sa'yo na mas magaling ka sa babae at magparami ng lahi kesa sa Senado magdedebate ka. Isa pa itong si Manny. Ang hindi alam ng lahat, dinastiya na ring politikal ang mga Pacquiao sa Sarangani. Napapansin niyo ba, mga kababayan, that more than competence, more than sa kakayahan, ang mga tao sa bayan natin are using popularity as a tool to achieve power. Kahit wala naman silang kakayahan, wala silang talino, dahil popular sila at nakakaabot-abot sila ng mga paminsang-minsang uh, limandaan, isang libo, feeling nila nakatulong na sila sa bayan.
Okay, hindi na natin pinag-uusapan na genius talaga si Manny sa boxing. Pero tingnan niyo ang kakayahan niya. May kakayahan ba siyang maging senador? Ah, konsyensya niyo na lang ang magsasabi na wala. Hindi ko makalimutan ang tanging role na pinagawa ng kapya, kapwa niya senador nung nanalo siyang senador ay ang mag-move to close or mag-move to vacate o di kaya ay mag-second demotion. Straight talk lang tayo. Hindi pang senador ang bugbog ng utak ni Manny. Okay, dyan na tayo. Nagdala si Manny ng honor sa bansa sa pamamagitan ng pakikipagbasagan ng mukha abroad. Pero maliban sa honor na pansarili at nakishare lang tayong mamamayan, maliban sa pagtulong sa kapwa niya mga atleta, ano ba ang ambag ni Manny sa pangkalahatang progreso ng mahihirap sa bansa? Bumuti ba ang buhay ng masa dahil nandyan si Manny sa Senado? Paano mahinto ng mga championship belts ni Manny ang pang-aapi ng mga singkit sa atin sa West Philippine Seas? Paano mapahinto ng championship belts ni Manny ang gutom at kahirapan? Sa totoo lang, walang prinsipyo si Manny. Papaling-paling yan sa utos ng ibang senador. Bakit ko nasabi ito? Si Manny Pacquiao, ang dakilang boksingero na naging bopol na senador, ang nag-move para i-vacate ni Leila de Lima ang kanyang pwesto as Senate Chairman ng Committee on Justice and Human Rights. Diyan natin makikita na pag ang isang tao ay kulang sa talino, magaling ang mga the moves niya sa ring, pero mali-mali at ignoranteng-ignorante sa Senado. Ang patunay na nagkamali si Manny, absuelto si Leila de Lima sa lahat ng mga gawa-gawang kaso na ipinaratang sa kanya. At kasama si Manny sa iba pang senador ng mga alipores ni Duterte na dumiin kay Leila de Lima. And Leila de Lima suffered unjustly for, for almost seven years sa loob ng piitan na gawa ng malisyoso at um, unjust na paratang.
Sa ilang araw pa, i-discuss ko din yung mga hindi dapat sa Senado na mga kandidato o mga nakaupo ngayon na kailangang burahin sila sa kasaysayan ng ating political life because they do not deserve to be there. So, bukas muli, salamat at uh, magandang araw sa ating lahat.